Natin ng kunting mga minutos na upang makapaghihinga munti. Kunti ang ating tagapanayam. Parang hinihigal siya eh. Hmm? Malakas ang paghinga niya. <laughs> Third, third floor kaya eh. Pero bago siya magsalita, sa mga kapatid natin mga Muslim, kilala na ito ninyo, ha? Hindi na dati, dati introduce sa mga Muslim. Isa siyang isa siyang sa mga popular speakers dito sa Riyadh. At hindi lang dito sa Riyadh, kahit doon pa sa Manila. Dahil isa siyang regular lecturer doon sa ating Fisabilillah Station sa D W A D, sa Hampilan D W A D, tuwing Sabado, is that right, Yake? Tuwing Sabado, may radio program tayo doon sa Manila, tuwing Sabado sa D W A D, at karaniwan ang tagapagsalita doon ay ang ating panauhin ngayong gabi. Siya ay tubong Bicolandia, I think. Uh, please correct me, Yaki, if I'm wrong. Ha? Uh, tubong Bicolandia, taga, uh, ibig sabihin, taga Bicol area region. At nag-aral siya sa Pilipinas ng matagal na mga panahon sa isang seminaryo ng Romano Katoliko. Ibig sabihin, muntik na lang siya magiging isang pare. Dahil siguro mga dalawang taon na lang ito kung makatapos o yeah, sa, galing siya sa seminaryo. So, ang ating panauhin ngayon ay talagang well-versed, talagang well-versed expert sa, sa aklat ng mga Kristiyano na tinatawag na banal na Quran. Na Biblia, I should say, excuse me, astagfirullah. Um, so, hindi na tayo magtagal dahil alam ko na parang excited na kayo makinig sa kanya. Ibigay natin ang microphone sa kay Brother Mohammad Teodoro.
Jazakallahu khairan. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Una, nagpapasalamat ako sa Allah subhanahu wa ta'ala at binigyan niya ako ng pagkakataon na personal kayong makaharap at muling makausap, inshallah. At nagpapasalamat din ako sa kapatid natin na nag-aanyaya sa akin upang uh, talakayin ang ilang paksa hinggil sa ating pananampalataya. At para dun sa mga kapatid kong Muslim, bayaan niyong batiin ko kayo sa universal na pambating Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At doon naman sa hindi Muslim, sa ating kababayang Pilipino, ang kapayapaan ng gabi at ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala nawa ay mapasa ating lahat at sana tanggapin tayo sa ating patutunguhan sa pagdarating ng paghukom at patawarin ang ating mga pagkakasala. Sana ngayong gabi, mga kapatid, ang ating pag-uusapan ay tanggapin natin sa ating puso ng maluwag.
At buksan natin ang ating pag-iisip sapagkat ngayong gabi, hindi ako naparito para sirain ang pananampalatayang Kristyanismo, hindi para sirain ang aklat na Biblia, hindi para sabihing mali ang pananampalataya ng mga kapatid natin. Narito ako gaya ng inuutos ng banal na Quran na anyayahan ang mga angkan ng kasulatan, ang Hudyo at Kristiyano, sa paraang maayos, sa paraang hindi mapanghamok, at sa paraang makakapagbigay buti sa bawat isa. Kaya inaasahan ko, pagkatapos ng ating panayam, at hindi ko hahabaan sana inshallah, dahil nakita ko yung iba'y nanginginig na sa lamig. No? At paglabas natin sa pintong ito, dala natin lahat ng katuruan na ating matututunan ngayong gabi. Ngayong gabi, narito ako hindi para makipagtalo sa inyong pananampalataya, narito ako ngayong gabi upang ibahagi ang katotohanan. At dahil ito ang una kong pagkakataong magsalita sa inyo, hindi muna ako tatalakay tungkol sa pananampalatayang Islam na gaya ng dapat nating gawin sana bilang isang Muslim. Sapagkat natitiyak ko, kung hindi pa kayo nagkakaroon ng sapat na kaalaman hinggil sa pananampalataya, kahit anong ganda ng aking paliwanag tungkol sa banal na Quran at sa salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay hindi nyo tatanggapin at hindi nyo mauunawaan sapagkat hanggang ngayon nasa inyong puso pa rin ang inyong paniniwala na si Jesus ay Diyos, si Jesus ay tagapagligtas, at si Jesus ay kabahagi ng Diyos. Hindi ko rin inaasahan ngayong gabi na tatalakayin ko ang pananampalatayang Kristyanismo, sapagkat natitiyak ko kung ito ang gagawin, ay baka sa susunod na aking pagpunta rito ay hindi nyo na ako tanggapin. Sapagkat maaring sabihin ninyo, bakit naman yung tagapagsalitang yan, eh binaboy na si Hesus Kristo, ang Diyos. O bakit yung tagapagsalitang yan, eh dati palang Kristiyano yan, ay walang utang na loob. So kaya ngayong gabi, iiwasan natin ang mga bagay na yan upang sa mga susunod kong pagtalakay ay higit nating maunawaan kung ano ang lalim ng ating pananampalataya. Kaya ngayong gabi, mga kapatid, hindi ako tatalakay ng paksa tungkol sa Islam, sa doktrina ng Islam. Hindi rin ako tatalakay ng paksa tungkol sa Biblia o sa doktrina ng Kristyanismo. Kung gayon, kung hindi natin tatalakayin ang Islam at hindi natin tatalakayin ang Kristyanismo, ano ang magandang paksang pag-usapan? Kailangan ang pag-usapan natin ay yung paksang kapwa tatanggapin ng Muslim at Kristiyano. Ngayong gabi, nararapat tayo ay magkasundo. Sapagkat ganun, para magkaroon tayo ng kapayapaan, kailangan pumunta tayo sa gitnang bagay na pwedeng pagkasunduan ng magkabilang panig, ang Muslim at ang Kristiyano. Ano yung Ano yung uh, bagay na yan? Pagpaumanhin nyo kung ako'y lalapit kasi hindi ako sanay nung may pagitan. Kasi ang aking paniniwala, miskin ako nagtuturo pa sa paaralan, no? For your information, nagtuturo ako ng, sa, sa College of Engineering sa isang university sa Pilipinas. Laging inaalis ko yung pagitan, yung patwang sa pagitan ng nagtuturo at ng nag-aaral. Kaya ngayong gabi, para bang sa pagitan pa lang natin ay nilagyan na natin ng harang, no? Meron ng malaking agwat. So kung ayaw nyo lumapit, siguro mas madali lumapit yung isa kaysa sa dalawampu. Kaya ako na lang ang lalapit. <clears throat> Kaya huwag niyong isipin ako'y kakanta, no? <clears throat> So gaya nga ng sinabi ko, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa pananampala, sa pananampalataya ng magkabilang panig na kung saan sila kapwa ay ano, magkakasundo. Ngayon, kapwa Muslim at Kristiyano ay naniniwala sa Diyos, di ba? Tama, naniniwala ang kapwa Muslim at Kristiyano sa Diyos. Kung gayon, yun ang ating pag-usapan. Sapagkat kung yun ang pag-uusapan natin, sa unang punto pa lang, magkasundo na tayo na ang Muslim naniniwala sa isang na may Diyos, ang Kristiyano naniniwala na may Diyos. Ang Kristiyano ay naniniwala na ang Diyos ay lumikha ng bagay na nakikita at hindi nakikita, at lumikha ng sandaigdigan at lumikha sa tao. Ang Muslim ay naniniwala na ang Diyos na may Diyos na lumikha sa lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita at anumang bagay na narito sa lupa. So kung gayon, makikita natin na kapwa Muslim at Kristiyano naniniwala na may Diyos. So yun ngayon ang ating pag-usapan at hanapin natin kung saan bagay tayo pwedeng magkasundo. Sino mga kapatid nating Kristiyano rito? <clears throat> Meron ba? Meron? Meron? Alhamdulillah. <clears throat> Ang mga Muslim, of course, makikilala ko na sa pamagitan ng kanilang itsura, no? So, tatawag tayo ng isa nating kapatid sa Kristiyano. Sinong volunteer? <clears throat> Sige na, wala namang bayad eh, tsaka walang camera. Sige na, bro. Sino? Sino? Volunteer? Ha? Wala? <clears throat> Sino? Sino, bro? Para magkasun- maintindihan natin ang ating pag-aaralan ngayon, ang ating tatalakayin. Ha? O yun, may nag-volunteer siya, yung binolunteer niya yung katabi niya. Bro, halika rito. <laughs> Alam mo, ganyan naman talaga Pilipino eh, no? Tataas ng kamay, tapos ituturo iba. <laughs> Halika, halika kapatid, sige na, halika na. Para ano, wala namang, wala, tayo, tayo lang naman dito, wala namang ibang lahi, meron ba? Ha, meron ba, meron? Sige na kapatid, halika. Kristiyano ka, no? O, halika, halika. Sige na. Sige na. <clears throat> Sige na. Nahihiya. Sige na.
Sige na, para masimulan natin, bro. <clears throat> O sige, yan, si brother natin. Alhamdulillah. Anong kapangalan mo, kapatid?
Si Panyo.
Panyong. Si Brother Panyong. Ngayon, tatawag naman tayo ng kapatid nating Muslim. Sino ang volunteer sa Muslim? Sino? O yun, binolunteer din ang kapatid nating Muslim. <laughs> Halika na, bro. Okay. Ngayon, mga kapatid, narito tayo, kaya tayo nagtawag ng ating mga kapwa nating Pilipino sa harapan upang higit nating maunawaan ang nais kong iparating sa inyo. Si kapatid Pangyon ay isang Kristiyano at si kapatid
Felix Ahmed.
Ahmad, o si kapatid Ahmad ay Muslim. Ngayon, tatanungin natin sila. Gaya nga ng sabi natin, ang paksa natin pag-uusapan, kailangan kapwa tayo magkakasundo. Ah, kapatid na Panyon, naniniwala ka na may Diyos?
Opo.
Ikaw, kapatid Ahmad, naniniwala ka may Diyos?
Alhamdulillah.
Okay. Naniniwala ka na isa ang Diyos?
Oo, nan
Naniniwala ka na isa ang Diyos?
Oo.
Naniniwala ka na ang Diyos na yan ang may likha ng langit at lupa?
Oo, ako naniniwala.
Naniniwala.
Yan din ang lumikha at nagbigay ng mga propeta.
Naniniwala.
Yan din ang nagsugo sa mga propeta.
Oo, naniniwala ako.
Kung gayon, makikita nyo ang kapatid Panyong at kapatid Ahmad ay kapwa naniniwala sa magka, uh, magkaparehong bagay. Ngayon, kapatid, ano relihiyon mo?
Ah, Katoliko ho.
Anong grupo sa Katoliko?
Ah,
Sige. Ano? Ah, Romano, Apostolika,
ah, Romano.
Romano. Ikaw, kapatid.
Alhamdulillah, Islam.
Si Brother Panyong, ang kanyang relihiyon ay Romano Katoliko at si Brother Ahmad ay Islam. Siya ay Muslim, siya ay Kristiyano. Subalit pareho silang naniniwala sa isang bagay. Kung naniniwala sila sa isang Diyos at itong lumikha ng langit at lupa, bakit si Panyong ay naging Kristiyano at si Ahmad ay naging Muslim? Saan nagkaiba? Hindi pwedeng magkaiba kung isa ang pinaniniwalaan, hindi ba? Dahil kung iisa ang Diyos, iisa ang katuruan. Kung iisa ang katuruan, iisa ang batas. Kung iisa ang batas, iisa ang relihiyon. Pero kayo ang saksi ngayon, gaya ng sinabi nila sa testimony nila, na si brother ay naniniwala sa lahat ng pinaniniwalaan ni Ahmad, pero siya ay Kristiyano at ang ating kapatid ay Muslim. Saan sila nagkaiba? Baka naman yung Diyos nila ay magkaiba, kahit na isa. So tanungin natin. Dahil yun na lamang ang punto eh. Dahil pareho silang naniniwala na ito ang lumikha at makapangyarihan ni isa, pero magkaiba silang relihiyon. Kung gayon, kung magkaiba silang relihiyon, it follows na iba ang kanilang Diyos.
Ngayon, linawin natin kung isa pa rin ang kanilang tinutukoy na Diyos. Kasi kung isa ang tinutukoy na nilang Diyos, nararapat ngayong gabi, kailangan magkasundo si Brother Panyong at si Brother Ahmad sa isang landas ng pananampalataya. Hindi ba? Kung isa ang Diyos. Pero kung hindi naman, may karapatan si Brother Panyong na manatili sa kanyang pananampalataya at si Brother Ahmad sa kanyang paniniwala. Ngayon, Brother Panyong, yung sinasabi mo bang isang Diyos, yun ang nagsugo kay Jesus at lumikha kay Eva at Adan?
Oo, siya.
Ikaw, Brother Ahmad, yung sinasabi mo bang isang Diyos, yun ang lumikha kay Eva at Adan at siya nagsugo rin kay Jesus bilang propeta?
Naniniwala.
Kung gayon, iisa ang kanilang Diyos. one hundred percent walang pinagkaiba ang kanilang Diyos. Ang Diyos ni Panyong ay Diyos ni Ahmad. Walang pinagkaiba. Kung gayon, bakit nga sila magkaiba? Tanungin natin ngayon si Panyong, baka may sagot siya. Bakit ka naging Romano Katoliko?
Ah, dahil sa sa nakagisnan ko sa aking bansa, sa ating bansa, sa, sa Pilipinas.
Sa ating bansa. Mm. So, sa madaling salita, ang sabi ni Brother Panyong, ang kanyang relihiyong Romano Katoliko ay ayon sa kanyang nakagisnan. Ang ibig sabihin ng nakagisnan, yung kanyang minana, yung kanyang kinamulatan, yung kanyang kinamuhayang pamayanan ay maaring pamayanang Romano Katoliko. Ngayon, tanungin natin si Brother Ahmad, bakit ka naging Muslim?
Astagfirullah, uh, dati akong uh, Katoliko rin at uh, ako'y nakibahagi din sa ibang sekta ng uh, Kristyanismo. Subalit alhamdulillah sa loob ng aking limang taon na pananatili dito sa Saudi Arabia, just uh, way back five months ago ko lang na-realize at uh, napag-isip-isip at napagbulay-bulay na uh, ang tunay pa ng paniniwala ay ang paniniwala sa Islam.
Bakit ka nga naging Muslim?
Dahil sa aking paniniwala sa kaisahan ng Diyos at naniniwala ako na si Propeta Jesus ay siyang sugo at alipin ng Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isinugo rin ng Allah. Sila yung mga <clears throat> propeta na pinadala ng Allah at binigyan ng mga revelasyon.
Alhamdulillah. So ngayon mga kapatid, sa dalawang sagot, sa sagot ni Brother Panyong at sa sagot ni Brother Ahmad, kung bakit sila nagkaroon ng kanilang relihiyon, alin ang higit na kapanipaniwala at alin ang higit na may lohikal na paliwanag. So maaring sabihin natin, eh Brother Mohammad, kaya papanigan mo si Brother Ahmad, eh dahil ikaw ay Muslim. So inshallah, ngayong gabi, papaliwanag natin, bago natin ipaliwanag kung bakit naging Muslim si Brother Ahmad, kung bakit naging Romano Katoliko si Brother Panyong. Maraming salamat kapatid na Panyong at maraming salamat kapatid na Ahmad. Ngayon, mga kapatid, bakit ko pinilit na sila ang magpahayag ng kani-kanilang paniniwala? Sapagkat gusto kong malaman ninyo ang inyong sarili o makita ang inyong sarili sa kanilang sariling pagpapahayag. So makikita natin sa simula't simula, sa likas na damdamin ng mga Pilipino, kung tatanungin mo sila tungkol sa paniniwala sa Diyos, makikita mo walang dibisyon sa paniniwala. Ang paniniwalang ng kapatid Panyong at paniniwala ni kapatid Ahmad, makikita natin ay iisa. Walang pinagkaiba. Itanong mo kung sino ang Diyos, ang sasabihin nila ang lumikha ng langit at lupa, ang may gawa ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita, ang lumikha kay Eva at Adan, ang nagsugo kay Jesus sa pamamagitan ni Gabriel at nagsabi kay Birheng Maria na siya ay maglalalang sa kanyang sinapupunan ng isang sanggol at ito ay tatawaging tagapagligtas o Messiah. So makikita natin sa puntong iyon, mga kapatid, na wala tayong pagtatalunan, na wala tayong pag-aawayan tungkol sa ating pananampalataya, sapagkat iisa tayo. Lahat tayo ay nang